Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Brigada.
Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada Senador Bato de la Rosa spotted sa Europa. Dating Pangulong Rodrigo Duterte, bibisitahin niya kaya?
Umano'y pamimilit ng I C C sa mga dating P N P officials na pumirma sa isang affidavit. Kwentong kutsero lang ayon kay Attorney Kristina Conti.
Panibagong RoRe mission matagumpay pong naisagawa dyan sa Ayungin Shoal.
At ilang grupo may panawagan sa mga bagong kalihim matapos ang balasahan sa gabinete.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, Kabrigada, May twenty-four, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita, Kabrigada, nag-post ngayong araw sa social media ng larawan si Senador Ronald Bato de la Rosa ng kanyang get-up look sa kanyang pagbisita sa Europa. Sa caption, sinabi ng senador na malamig pa rin daw sa naturang lugar bagamat spring season na. At sa ngayon, hindi pa tiyak kung bibisitahin nito si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maalala mga kabrigada, unang sinabi ng senador na may plano siyang bisitahin si dating Pangulong Digong na ngayon nasa kustodiya ng N A S o International Criminal Court sa The Hague, Netherlands.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, nanindigan si Attorney Kristina Conti, Assistant to Counsel ng I C C Complainants, na malabong mangyari ang sinasabi ni dating P N P Chief Senator Bato de la Rosa na mayroon naman ng mga I C C probers na nasa bansa na at namimilit sa ilang dating P N P officials na pumirma sa isang affidavit na magdidiin sa kanya at kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Conti, sinabi nitong unlikely na mangyari ito dahil ang sinusundang framework ng I C C dapat malaya ang kanilang mga ini-interview. Tingin tuloy ni Conti, hearsay lamang ito o kwentong kutsero. Una nang sinabi ni Senador Bato na pinaplano niya magsagawa ng investigasyon na hinggil sa mga nakarating sa kanyang mga impormasyon.
Uh, Bato de la Rosa is also not a member of the I C C nor part of its investigation.
Hmm.
Mm-hmm.
Hmm.
Kaya yun pong sinabi niya ay haka-haka
Aha.
Hmm.
o chismis, I would say.
Mhm.
It is very unlikely that he would be informed about this information unless siya mismo yung tao.
Hmm.
Kaya kung ako po, ingat po tayo sa sinasabi niya dahil ito po ay malamang sa malamang hearsay.
Mm-hmm.
Mhm.
Yan po mga kabrigada ang tinig ni Attorney Kristina Conti.
Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala pa rin mga kabrigada si Attorney Kristina Conti, Assistant to Counsel ng mga I C C complainants, na minimal lamang ang maging epekto ng paglilive bilang prosecutor ni Karim Khan sa mga kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matandaang umigsit muna si Khan dahilan sa alleged misconduct nito. At dahil dito, nag-take over si Deputy Prosecutor Mami Mandia Niang sa Crimes Against Humanity laban sa dating Pangulo. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Conti, sinabi nitong wala namang mawawalang impormasyon sa kaso. Ibig sabihin, tuloy-tuloy pa rin ang mandato ng I C C na ihatid ang tamang hustisya ng mga umano'y biktima ni Duterte kahit na sino pa ang prosecutors. Ang may iba nga lang dito mga kabrigada, posibleng hindi na si Khan at si Niang na ang makikita natin bilang prosecutors pagtungtong ng Setyembre sa muling pagharap ni Duterte sa korte.
Sa tingin ko, minimal. Sa loob ng Office of the Prosecutor kasi, sa pagkaka-announce nila, meron nang na-assign sa na mag-head ng tinatawag na Philippines Unified Team.
Mm.
Tingin ko, walang nawalang impormasyon, walang nawalang competency.
Mm.
Assistant to Counsel ng mga I C C complainants.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ito namang si Executive Secretary Bersamin, tiniyak na sumasailalim sa masusing evaluation ang iba pang mga cabinet secretaries mula sa Malacanang. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Executive Secretary Lucas Bersamin na patuloy ang masusing performance evaluation sa mga miyembro ng gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ngunit isinasagawaan niya ito ng paisa-isa at hindi sabay-sabay. Ayon kay Bersamin, hindi maaaring isagawa ng sabay-sabay ang pagsusuri dahil may kanya-kanyang tungkulin at layunin ang bawat kalihim. Binigyang diin niyang kailangan ng maingat na proseso upang matiyak ang patas at makatarungang pagrepaso sa trabaho ng bawat opisyal. Dagdag pa ni Bersamin, kasalukuyang sinusuri ng Pangulo ang performance ng bawat cabinet member batay sa kanilang mga responsibilidad at target na layunin ng kani-kanilang kagawaran o ahensya. Bagamat walang ibinigay na tiyak na timetable, tiniyak ng palasyo na isinasagawa ang evaluation sa lalong madaling panahon, ngunit hindi minamadali upang manatili ang kalidad at integridad ng proseso. Binigyang linaw rin ni Bersamin ang isinasagawang pagrepaso ay hindi nangangahulugan ng kawalan ng tiwala ng Pangulo sa kanyang gabinete, kundi bahagi ito ng pagsisikap na higit pang mapabuti ang serbisyo ng pamahalaan sa publiko. Kahapon, inanunsyo ni Bersamin na hindi tinanggap ni Pangulong Marcos ang kanyang courtesy resignation, pati na ng limang miyembro ng economic team, habang dalawa naman ang naalis bilang kalihim.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ganyan daw or cautiously optimistic. Ganyan daw ang pagtanggap ng ilang grupo kay Rafael Popo Lotilla bilang bagong kalihim ng Department of Environment and Natural Resources or D E N R. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Alyansa Tigil Muna A T M National Coordinator J B Garganera, sinabi nitong tingin daw nila kasi isang technocrat si Lotilla, isang katangiang hindi nababagay para sa D E N R. Ang kailangan daw kasi ng kagawaran ay isang taong mayroong totoong karanasan at kaalaman sa environmental issues at climate change. At sa ngayon, ang maganda raw gawin ni Lotilla ay magkaroon ng konsultasyon sa mga concerned groups at mga stakeholders.
Medyo pagdududa. And, and, and ang gagamitin ko salita would be, we are cautiously optimistic.
Mm-hmm.
Palagay ko hindi yun ang kailangan natin sa D E N R. We need less of a technocrat and we need someone.
Hmm. Mhm.
Kailangan natin yung tao na meron talagang grounding, meron talagang puso, meron talagang, ah, siguradong kaalaman tungkol sa mga issue ng kalikasan at saka anong nagbabagong klima.
Aha.
Samantala mga kabrigada, bago ito, una na rin umapila ang Greenpeace kay Lotilla na prioridad ang paglaban sa climate change. Sa isang statement, idiniin nilang mahalaga ang papel na gagampanan ni Lotilla para maprotektahan ang kapakanan ng ating kalikasan at mapanagot ang mga kumpanyang nagpapabilis sa pagkakasira nito.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, dating D H S U D Secretary Acuzar, tiniyak ang suporta sa papalit sa kanyang kalihim. Brigada Katrina Conson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaabot ng taos-pusong pasasalamat si dating Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jerry Acuzar kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa tiwalang ibinigay sa kanya upang makapagsilbi ng mahigit dalawang taon. Pinasalamatan din niya ang mga kawani ng D H S U D, private sector at mga pamilyang Pilipinong naging inspirasyon sa pagpapatupad ng pambansang pabahay para sa Pilipino o four P H program. Bagamat puno ng hamon, naniniwala si Acuzar na malaki ang maitutulong ng four P H para matugunan ang kakulangan sa disenteng pabahay. Nagpahayag din siya ng buong suporta sa papalit na kalihim na si Jose Ramon Ping Aliling na dati niyang katuwang sa programa. Kung maalala, tinanggap ni Pangulong Marcos ang courtesy resignation ni Acuzar. Inilipat siya bilang Presidential Advisor for Pasig River Development na may rank din na Secretary. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Panibagong RoRe mission sa Ayungin Shoal mga kabrigada, matagumpay at walang naitalang untoward incident.
Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Matagumpay na naisagawa ng Armed Forces of the Philippines ang panibagong rotation and resupply mission sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal nang walang naitalang insidente. Ang naturang misyon ay isinagawa nitong May sixteen sa mahigpit na koordinasyon sa Philippine Coast Guard gamit ang barkong M V Lapu-Lapu upang maghatid ng pagkain at supply sa mga tropa ng A F P sa nasabing barko. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, apat na barko ng China Coast Guard ang namataan sa lugar, ngunit hindi naman nagsagawa ng coercive at aggressive action. Wala ring naitalang presensya ng Chinese Maritime Militia sa paligid ng Ayungin. Ito na ang ikawalong sunod na rore na walang naitalang insidente. Ang matagumpay na misyon ay muling nagpatibay sa paninindigan ng A F P na ipagtanggol ang soberenya ng bansa at tiyaking tuloy-tuloy ang suporta sa mga sundalong nakadeploy sa B R P Sierra Madre. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang Blue Ribbon Committee naman mga kabrigada sa Kamara nais makatrabaho sina Attorney Leila de Lima at Attorney Chel Diokno sa twentieth Congress. Mula sa Kamara, Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umaasa si House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Joel Chua na makakatrabaho nito sina dating Senadora Leila de Lima at Attorney Chel Diokno sa twentieth Congress. Ayon kay Chua, kwalipikado sina de Lima at Diokno kasama ang ibang nominees ng kani-kanyang party list upang tumulong sa pagtataguyod ng mabuting pamamahala, transparency at pananagutan. Binigyang diin din nito na nakasalalay na sa mga papasok na miyembro ng Kongreso ang pagtupad sa mandatong iniatang ng mga Pilipinong botante. Aminado ang kongresista na ang realidad sa politika sa bansa ay mayroong umiiral na multi-party system kaya hindi maikakahon sa dalawang kulay lamang. Si Chua ay kasalukuyang miyembro ng eleven-man prosecution team ng Kamara para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Mababatid na plano ring isama ng Kamara sa prosecution panel sina De Lima at Diokno sa pagpasok ng twentieth Congress matapos na mabigo sa eleksyon sina Congressman Jil Bongalon at Congressman Loreto Acharon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, lisensya naman ni Yana Motovlog mananatiling suspendido hanggat hindi na isusurrender sa L T O ang motorsiklo na ginamit sa road rage dyan sa Zambales.
Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mananatiling suspendido ang lisensya ng motovlogger na si Yana hanggat hindi nito isinusurrender sa Land Transportation Office ang motorsiklong ginamit sa viral na road rage sa Zambales. Sa resolusyong pirmado ni L T O Chief Asec Attorney Vigor Mendoza, malinaw na bahagi ng kondisyon ang pagsukod ng motorsiklo na pinaniniwalaang hindi rehistrado dahil wala itong plaka. Bagamat nagtungo si Yana sa L T O Central Office kahapon upang kunin ang kopya ng resolusyon, hindi pa rin ito nababayaran ang multa na pitong libong piso para sa reckless driving at paggamit ng motorsiklo na walang side mirror. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Senate President Pro Tempore naman mga kabrigada, tiniyak na titindig ang Pilipinas laban sa bagong water cannon attack ng Chinese Coast Guard sa B four Vessel. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na raw ikinagulat ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang panibagong water cannon attack na ginawa ng China Coast Guard laban nga sa vessel ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Bilang noon pa lang ay ugali na raw ng mga ito na mangharas ng mga Pilipinong maritime scientists at uniform personnel. Ngunit sa kabila nga nito, muli nitong ginarantiya na titindig ang Pilipinas at hindi ito magpapa-intimidate sa mga galaw ng China. Iminungkahi naman din niya ang agarang paghahain ng diplomatic protest laban sa paulit-ulit na pambubuli na naturang bansa. Dagdag pa niya, pinapakita lang din daw ng pangyayaring ito na dapat lang palakasin pa ng Pilipinas ang pakikipag-ugnayan at security operation nito sa mga kaalyadong bansa para maprotektahan ang territorial integrity. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang Department of Education naman mga kabrigada hindi tumitigil sa pagresolba sa learning gaps ng mga kabataan. Aral program kasado na sa pagbubukas ng bagong school year. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang pagtitiyak ng Department of Education o DepEd sa pagkatuto ng mga kabataan upang matugunan ang learning gap at functional illiteracy. Sa isang panayam, sinabi ni DepEd Undersecretary Gina Gonong na may ipatutupad silang summer programs. Maliban dito, Sa darating anya na pasukan, ipatutupad din ang ARAL program na siyang sumasaklaw sa reading at math para sa grades one hanggang ten at agham naman para sa grades three hanggang ten. Ikakasa na umano ito sa school year twenty twenty-five to twenty twenty-six. Malaking tulong din daw ang ARAL program upang magkaroon ng libreng tutorial ang mga mag-aaral. Samantala, hinikayat din ni Gonong ang mga field offices na gawin ang tutorial programs tuwing weekdays. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, ano nga ba ang tamang paraan sa pag-aalaga ng mga newborn? Ipinapayo ng mga eksperto ang tamang pag-aalaga sa mga newborn upang matiyak ang kanilang kalusugan at kaligayahan. Kasama sa mga pangunahing hakbang ang pagpapasuso, regular na kalinisan, tamang pangangalaga sa pusod at sapat na oras sa pagtulog sa ligtas na kapaligiran. Mahalaga rin ang regular na check-up sa mga pediatrician at pagmamahal o bonding sa sanggol upang masustentuhan ang kanilang pisikal, emosyonal at mental na kalusugan. Isa yang paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong mga anak and starting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tang Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekend mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.